Eto nga pala, mga mare, at nagbibilang na nga itong aking panganay ng mga perang natanggap niya nung graduation.
Anong masasabi mo? Thank you kina sa thank you sa Thank you sa mga naghatag.
mga naghatag. 400, 500.
Ilagay mo na yan sa ano, alkansya.
1,001,
Naka 3K siya, guys.
1,000, 1,020. Are, 500, 500,
500 din yan.
1,000.
Yan. Happy yarn? Happy?
3,100.
20. Bye! <laughs> Magbili na daw kami ng alkansya, guys. Kasi lalagay niya na yan sa ano, alkansya. Opo, mamaya.
Very fast forward na nga yan, mga mare, kinabukasan na nga yan ay lumarga nga kaming pamilya. Naimbitahan nga kami sa isang debut party at isa nga ako sa 18 Bills. 5 p.m. pa naman magsi-start yung program at sakto lang din naman yung dating namin.
Ayan. Our debutante turns into Samoy. There you have it. And at this time, ladies and gentlemen, we are going to ask guidance from above. May I request the model
Ayan, at tinawag na nga yung pangalan ko dyan, mga mare, para nga magpunta na nga ako sa harapan. Hindi na nga rin ako nakapag-message pa ng mahaba-haba dahil nahihiya nga din ako. Simpleng celebration lang din naman ito, mga mare, at saglit lang nga din yung naging program nila. Ayan, at happy birthday ulit, Ate Charlene, at salamat ulit sa pag-invite.
Ayan, thank you so much. And now you two can blow your candles.
After nga lang ng kainan ay umuwi na nga din kami. Hanggang dito na muna, mga mare, itong aking video at see you again sa next na mini vlog. Bye!